Good news mga kabiyahero! Samahan niyo po ako sa biyahe ko dito po sa sikat at napakagandang lugar na siguradong mag-i-enjoy ka. At dito po ay ang napakalamig na tubig na paliguan na twenty pesos lamang ang halaga. Halika at pumasyal tayo sa Sariaya, Quezon, malapit sa Mount Banahaw at ating tuklasin ang ganda ng paliguan na ito na sa murang halaga ay makakaligo ka na at meron din cottage na pwede kang magpiknik at pwede kayong mag-enjoy sa lugar na ito kasama ang iyong barkada at buong pamilya. Kaya tara, samahan niyo ako sa biyahe ko. Kuya, kuya, excuse me, saan dito yung tangke?
Diretso po po.
Malayo pa?
Malapit na po.
Lapit na. Thank you, ha. Ito po ay fifteen minutes ang biyahe mula po sa bayan ng Sariaya at papasok po kayo sa may Apple Bakery. Hanapin nyo lang po yon, malapit po sa seven eleven or sa B D O. Pagpasok niyo po doon, dire-diretso lang po kayo mga kabiyahero. At after po doon, makikita nyo na po ang karatula sa bandang kaliwa.
Ah, sulit na.
Mamala Tangke.
Dito na po tayo.
Ayan.
I-park nyo dyan sa gitna at kilala na naman ako dito.
Dito na po tayo sa Mamala Tangke, tubig ng buhay.
Ang baso ko dyan, tang...
Itong motor na yun.
Mateo! Kuha yung ano doon. It's Adrian! Hindi ko kotse.
Ayan guys, nandito po tayo ngayon sa may tangke. At tayo po ngayon ay magluluto ng sinaing. Ayan, may dala po tayo dito ng butane. May portable tayo rito. So tayo po magluluto. Ayan.
Dapat ko na ito.
Luluto po tayo, may butane tayo, kompleto tayo. Ayan, eh, ma'am, tayo nakahiram po ng kawali. Maraming salamat po.
Tumbling tayo, tumbling. Tumbling na ako nyo.
Ayan. Ngayon,
Tumbling tayo, tumbling.
ito po ay lalagyan natin ng butane. Ayan.
Pabalik, pabalik para di mabarog.
Lagyan na po natin.
Yan! Yeah, pero taasin mo yung talon mo.
Ayan.
Pataasin mo yung talon mo.
Alright.
Dito na ako.
So ngayon,
Para hindi
Ano sa inyo?
tayo po ay magluluto na ng
Kanin.
Ah, bibili ako tambulan.
kanin. Ayan, ito po yung ating lutuan ng kanin. Lagyan tayo ng bigas.
Si Mateo, bumili na akong swimming tapos suho pa din.
May bigas po dito. Dito ka para kita.
Dito tayo.
Lalagyan natin ng bigas dito.
Hindi tayo.
Dadagdagan natin kasi may kasama tayong bumblebee na malakas kumain.
Bumblebee.
Ayan.
Lahat na ho? Kura! Inyo ta?
Okay, lasa muna natin.
Lamig. Mainit ako dito, kaya ka lang malamig. <laughs>
Mm.
Hindi, na araw na.
Ah, pwede na mag-camping dyan tayo sa gitna ng dagat. <laughs>
Hugas.
Tara.
Laki.
Puno ba yan? Hindi.
Alin?
Kaya, nag-camping ka doon sa loob ng bahay, ano?
Hindi, hindi siya puno. Ayan, meron tayong bigas. Ilalagay natin dito. Buksan na natin.
At ano ang ulam?
Oops! Automatic. Bukas.
Yung ano, yung harang.
Okay na. So, lalagay natin yung pangharang para hindi siya mahanginan. Ito, ang tawag dito ay windboard. Windboard from Nature Hike. Ayan, Nature Hike. Baka naman. Ayan.
Sponsor.
Okay. Dito po tayo ngayon. Ito napakaganda to, no? Napaka-useful po nito. Kasi kapag ka nandun kayo sa mga outdoor, pwede nyo po magamit to. Bibili po ito sa Nature Hike. Mura lang po ito. Ayan. Search nyo na lang po sa Lazada or sa Shopee. Ayan po, ito yung gamit niya. Ayan. Takpan nyo lang siyang ganyan. Ayan na po.
Buhaan daw papag ko.
Dala nun.
Magkano ba dala?
Dala yung wallet niya eh.
Dami, pera.
Bawang kasi tayo po ay magluluto ng adobo. Ayan, siyempre. Pagka mga ganitong picnic kasi kailangan adobo lang. Kasi para hindi ka masyadong maraming dala-dala. At ito ay simpleng lutong Pinoy. Ayan. Siyempre, hindi ito masarap kung walang bawang. Lalagay tayo ng konting bawang. At saka siyempre, kita nyo naman ang ating panghiwa. Nabili na natin ito ninety pesos sa Robinson. Dito po sa may Dasma o sa may Palapala. Ito napakagandang gamitin, no? Ayan, no? Ayan. Tapos, magkaroon tayo ng sibuyas. Isang sibuyas. Ayan. Sobrang talas nito, no? Sobrang talas ng kutsilyong ito. So, napakaganda niyang gamitin. Ang sarap gamitin, nakaka-relax. Ayan, no? Nakakagutom din kasi matagal balutan. Gutom na kami. Pati yung nagbibideo, gutom na po. Ayan. So, eto na po kami ngayon. Dito na tayo sa Sibuyas. Ang sarap namang gamitin itong pang tadtad. Ayan po. Okay, so yan, nagawa na po natin yung sibuyas and bawang. So ito na po yung ating i-adobong baboy. Nahugasan na po natin yan. So ngayon, ayan, so naglagay na tayo ng kawali. Ito. Ayan. Lagay tayo ng kawali, laksan lang natin ng konti ang apoy. Tapos syempre, maglalagay tayo ng mantika. Ito po ay nabili natin po itong lalagyan na ito mula sa Nature Hike. Ayan, kompleto na siya. Oh. Meron na mantika, toyo. Nandito na po lahat ng klase ng condiments. Ayan. Ayan.
Wala, hindi naman
Ayan, konti lang. Kasi itong gagamitin natin yung tong. Ayan. Lagay tayo ng bawang, sibuyas. Ayan. So guys, ito na. So ayan, naluluto mo na yung bawang, sibuyas. Tapos huwag din natin hahayaan na siya ay masyadong sunog, no? Kasi papait siya. Huwag natin hayaan maging masunog, kaya bantayan natin. Ngayon, lalagay na po natin yung mga baboy, mga strip-strip ng baboy para po sa adobo. So ayan, ito po ay nabili namin ng one hundred fifty pesos. So ito po ay mahigit kalahating kilo. Ayan, mahigit kalahating kilo po yan. Sa adobo, ang pinaka-the best dito, yan ay maganda na ibabad mo na siya, no? Ibabad mo na. Pero ngayon, siyempre, ah, pwede mo na siyang lagyan ng konting asin at paminta. So lalagyan na po natin ng paminta para humahalo na yung lasa niya. Ayan. Ito naman po yung asin.
'Di ba toyo dapat? Yes.
Ayan.
Buto na yung kwan.
Mm.
English.
Hmm.
Asin. Tapos niyan, haluin lang natin ng konti ulit para humalo po yung asin at paminta sa baboy. Ayan, sa meat. Okay? So, ayan. Laksan pa natin ng konti yung apoy. Ito pong lutuan natin ay nabili po natin sa may Ace. Ayan po, ang ganda, lakas. Oh. Ayan. So, ayan po. Tapos niyan, pwede na po natin lagyan ng toyo.
Tansyahin nyo na lang, no guys, yung paglalagay ng toyo. Pag alam nyo na paalat, dagdagan nyo ng konting suka. Ayan. So, yan, meron na pong toyo. Yan naman po, lalagyan po natin ng,
Suka agad?
ano ba ito? Suka ba ito?
Mm.
Suka. Okay.
At Magic Sarap.
Magic sarap kahit mamaya na.
Takpan, walang pantakip. Hayaan lang na mag-ano, kumulo, hmm, lutuin ng baboy, gano'n.
Ayan. So, imekos-mekos nyo ng konti para maghalo-halo yung toyo at suka. Ayan. Pag namekos-mekos nyo na, hayaan nyo lang siyang kumulo. At kumukulo na, hinaan nyo po yung apoy. Ayan. So, pansamantala, ito po yung ating takip. Ayan. So, antayin po natin guys, mamaya, no?
Eme lang. Hmm, okey na yan. Okey.
Okay, stop mo na.
Mhm.
Okay na?
Sige, tas ikay nakaupo, tas di ka nila.
Ya hawakan mo na lang dun sa ano. 'Yan.
Abi, at dandan. Picture niyo ko dali. Picture ko dali. Picture mo lang ako.
Lapit-lapit mo ha, paglalagay ko.
Crush ko yung anong 'yan. Yang <chuckles>
Damo?
Ayan, okay, kaway lang. Sige, kaway.
Hello po. Hello.
Alright, okay. Ito is... Okay, ginawa nga ako.
Ano na nga lang?
Lapit nyo na lang yung kotse.
Kaya naman, dadalawa lang tayo.